Unang-una tayo ay magpapasalamat sa Poong Maykapal at uh, nagkaroon nga tayo ng uh, panahon at pagkakataon. Uh, sa kabila ng uh, napakaraming gawain at problema, tayo ay nabigyan ng oras. At uh, kailangan nga tayo ay uh, makisawsaw at makisabay sa mga maiinit na isyo sa ating uh, lipunan, maging sa ating uh, gobyerno. At uh, yun na nga, kamakailan ay nagkaroon nga ng uh, pagdiriwang na kung tawagin ay uh, bagong uh, Pilipinas. Ayan. At ito ay pinaniniwalaan ng uh, iba na ito daw ay People's Initiative o Chacha na isinusulong ng ating uh, kasalukuyang gobyerno. At uh, sinundan naman ng uh, isang uh, napakainit na pagdiriwang din o pagpupulong na nangyari sa Davao. At uh, yun ay uh, na may uh, binitiwang uh, napakatindi at napakabigat uh, na salita ang ating uh, kinagigiliwan at uh, iniidolong uh, former President uh, Rodrigo Duterte. Ayan, actually mga papsi, mayroon nga tayong naaamoy, no, na napakatindi. Subalit uh, kailangan mangyari. Ayan. Yeah, yun nga yung sabi nila, uh, mayroon daw mga bagay na inaakala nating uh, uh, hindi mabuti, pero yun pala ang nakakabuti. Ayan. At uh, yun na nga, ang ating topic uh, ngayon ay regarding nga doon sa tinatawag nilang uh, People's Initiative o Chacha na isinusulong nga ng ating uh, kasalukuyang gobyerno. Ah, bilang pauna mga mga papsi, ano, itong uh, People's Initiative, iyon daw ay uh, pagbabago, no, sa ating uh, saligang batas. O ito ang ating uh, kinagawiang demokrasya ay maaring uh, mapalitan. At kung ano man ang ipapalit yan ay hindi pa natin alam yan. Ayan. Actually mga papsi, ah, wala naman tayong uh, pakialam dyan eh. Kasi nga sino ba naman tayo para makialam dyan? Wala naman tayong katayuan sa lipunan, ika nga, di ba? At uh, kahit nga mag-ibang bansa tayo ay hindi tayo kawalan sa bayan. Ayan. Inuna na natin yung mga ating mga basar, mga paps. Ayan. Ayan lang mga paps, uh, ang totoo niyan, kinikilabutan ako eh. Ayan o, naninindig pa nga mga balahibo ko eh.
Saan mga paps? Sa People's Initiative o saan? Ay hindi mga papsi. Kundi sa mga binitiwang uh, salita, sa mga mabibigat na salitang binitiwan ng ating uh, former uh, President uh, Tatay Digong. Ano? Mantakin niyo mga papsi, uh, bangag daw ang ating presidente. At sinundan pa mga papsi, ayaw kong uh, mangyari sa iyo ang nangyari o dinanas ng iyong ama. Ayan. Sapagkat tayo ay magkaibigan. Ayan. Pagkatapos mong sabihin na bangag eh, magkaibigan. Ayan mga papsi, parang ay na alam na alam ni tatay na mayroon ngang mangyayari ano, kung sakasakaling isusulong ang uh, People's Initiative. Ayan. Ah, paano kung uh, hindi sasama ang mga tao? Ah, paano kung hindi pupunta sa, pupunta sa lansangan? Ayan. At uh, hindi pa naman ito nag-uumpisa mga papsi, di ba? Ay malay natin kung uh, gawing uh, mas maayos ang People's Initiative, ika nga. At idaan sa masusing pag-iingat. Ika nga ay uh, pagdibatihan ng maigi ang uh, lahat ng nilalaman nito kasama ang mga maya, mamamayan. Eh, di mas okay. Alam niyo mga paps, ang umiiral na mga batas ngayon, huwag batas mga paps dahil masyadong uh, mayabang yun eh. Sabi ko nga, sino ba naman tayo para makialam dyan? Oh, sabihin na natin mga papsi, uh, yung mga sistema na umiiral sa ngayon ay napakarumi. Ah, nagagamit lagi ang mamamayan, nagagamit lagi ang mga mahirap sa mga pansariling interes ng mga politiko mga papsi. Natatakot ang mamamayan sa mga politiko, lalo-lalo na sa panahon ng halalan mga papsi. Natatakot ang mamamayan na kung sakasakaling ah, hindi niya ibubuto itong ah, halimbawa si Juan de la Cruz, ay baka pagkatapos ng halalan ay mana at manalo itong si Juan de la Cruz mga papsi, ay baka pag-initan itong si, uh, si Pedro o ipapasara ang negosyo ni uh, Pedro. Kaya itong si Pedro ay napipilitang ibuto itong si Juan de la Cruz kahit alam niya na ito ay uh, ganid o kurap sa madaling salita mga papsi. Ang resulta, halos lahat ng uh, nakaupo ay mga dipunggok mga papsi. Walang ni isang mga nagtatrabaho para sa kapakanan ng bayan at mamamayan. Huwag naman lahat mga papsi, huwag lahat.
Pero kung huwag lahat mga papsi, bakit itong mga batas na ito na may butas? Bakit itong mga sistema na ito na may butas, kahit alam nila na palpak, eh nananahimik sila mga papsi. Ang totoo niyan mga papsi, natutuwa pa sila eh. Dahil may uh, magagamit sila sa kanilang mga maiitim na balakin o sa kanilang pangungurap mga papsi. Yung mga senador na yan mga papsi, mga duwag yan eh. Saan duwag mga papsi? Natatakot sila na susunod na eleksyon, susunod na eleksyon ay hindi sila mananalo mga papsi. Kahit alam nila na may butas ang uh, mga sistemang umiiral sa ibaba, kahit alam nila na may kalukuhan nangyayari sa ibaba, maging sa mga iba't ibang ahensya ay kibit balikat mga papsi. Ika nga tikom ang bibig, parang manok na uyos ang pakpak. Madaling salita mga papsi, ah, wala silang ginagawa. Sa tingin ko madali lang naman eh. Gagawa lang sila ng batas na kontra doon. Pero hindi nila ginagawa. Ah, wag, sabi ko nga eh, kung gagawa sila ng batas, eh, wag nilang tantanan hanggat hindi ito masawata. Ya, di ba? Wag tantanan. Kahit para sa, kahit hindi sa para sa ngayon, kundi para sa uh, bukas o sa susunod na henerasyon. At least ginawa mo ang tama. Pero hindi nila magawa mga papsi. Eh. Dahil nga natatakot sila na hindi sila ipapabuto, no? Natatakot sila na hindi sila ipapabuto nung uh, ni mayor o gobyerno, go, governor. Dahil ang totoo niyan talaga, kaya silang ilaglag ni mayor dahil nga nasasakal ni mayor ang mga tao. Kumbaga, hawak ni mayor sa liig ang nasasakupan niya. Bakit? Dahil nga sa mga batas o butas sa mga sistemang umiiral na ito. Tapos ay pagbadya nitong si tatay na protect the law. Anong dapat protektahan? Baka sabihin nyo, bobo tayo ah. Pero alam natin na ang uh, ibig sabihin ni tatay ay uh, huwag sirain ng demokrasyang sinimulan ng mga nauna. Kaya lang baliktad kasing nangyayari. Yung mismong demokrasya ang uh, sumisira sa lipunan mga papsi. Dahil nga sa mga batas na ito at mga sistemang umiiral sa ngayon. Ayan. Bigyan ko kayo ng halimbawa mga papsi. Ano? Lahat kayo na nakakapanood nito, o maging professional man o hindi professional. Ano? Baka sabihin nyo, puro ako salita, no? Simple lang. Ito, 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 true, true story ito, no? Kailan lang nangyari, ano? Ika nga ay sariwa pa. May isang grupo na nagka-problema, mga papsi. Sabihin na natin isang uh, tuda, no? Ang tuda na ito ay may income na malaki kasi nga, kung hindi ako nagkakamali ay marami ang bilang nila, no? Kulang-kulang isang libo ata sila. At alam natin na itong mga tuda na ito ay may mga dili, uh, butaw nga sila kung tawagin, no? Na fifteen pesos to twenty-five pesos uh, a day o dili.
Bawat isa, no? Depende sa napagkasunduan nila sa kanilang asosasyon. So, pero walang bumababa dyan ng fifteen pesos daily bawat isa. Na kung isusuma total natin, ha, kung eight hundred sila ay nasa sixteen K o sixteen thousand K daily. At kung one thousand na sila ay nasa twenty thousand K daily. Wala pa dyan yung five pesos and, uh, to ten pesos kada alis. At kung bawat isa ay nakahatak ng sampung beses sa isang araw ay may kulang-kulang, uh, eight thousand daily. So mayroon tumataginting na kulang-kulang, uh, twenty-five thousand K, ano? Ah, o to twenty-eight thousand K daily. At kung isusuma total natin yan sa loob ng, uh, isang taon ay mayroon tumataginting o humigit kumulang ten million a year. Ayan. Wala pa dyan yung mga bayad sa I D, membership na minsan uh, one thousand to one thousand five hundred bawat isa. Depende sa gusto nila at wala, wala pa dyan yung mga bayad sa, sa unit na five thousand to ten thousand bawat isa. So depende sa usapan nila, no. So, so millions ang pinag-uusapan dito, mga papsi. So dahil nga sa malaki ang income, uh, ng grupo na yan, natural, uh, pag-iinteresan ng kung sinong nakaupo na politiko, ano. Dahil nga malaking pera, umaaring, uh, natatakot din na uh, magkaroon nga ng sungay. O wag sungay mga papsi, masagwang pakinggan. Sabihin na natin na aangat ang buhay ng mga tao dyan o maaring sisikat sila dahil nga uh, may source of income sila, no. At uh, pagdating ng panahon, baka lalaban pa sila sa eleksyon. So ang uh, ginawa na nakaupong politiko na ito ay sinupalpal nga. Noong una ay nagpapatayo ng uh, kanyang sariling o kahawig na grupo, no? Bakit niya naisip na magpatayo, mga papsi? Dahil wala naman sa batas na nagsasabi na bawal. Sa halip, ang uh, batas ay mas pabor doon sa kanyang maitim na balakin. Kung uh, gustuhin niya. So, dahil uh, ang alam ko dyan, resolution lang ang katapat eh, di ba? Kitam, so butas nga ang batas. Di ba? Hindi nga, sa tingin ko, hindi lang butas eh. Hindi lang butas, kundi warak na warak na ang batas. Ayan. At uh, mga sistemang umiiral. Tapos, uh, sabihin nitong si uh, Tatay ay protect the law. Ngayon, ikukwento natin mga paps yan. Itutuloy natin ang kwento para lutong-luto. Ah. Nais ko lang patunayan na warak na warak na ang mga sistemang umiiral ngayon. Walang batas na dapat pang protektahan. Ituloy natin mga paps eh, yung kwento ah, sa isang grupo na ito. No? Kasi medyo nawawala tayo eh.
Uh, nung medyo napansin nung nakaupo na politiko na medyo hilaw nga o, uh, o hindi sapat ang uh, pagpapatayo ng kahawig ng asosasyon. Ang ginawa niya mga papsi, uh, pinarebook mismo yung nasabing grupo. At sa kanya itinuloy ang uh, pagtatayo ng kanyang sariling asosasyon. Ngayon, uh, ang alam ko sa kanya na lahat eh. Maganda, di ba? So, bakit lumusot yaong mga ganong karumal-dumal na gawain ng isang politiko? Uh, dahil yan sa mga butas ng batas at dumi ng mga sistemang uh, umiiral sa ngayon. So, itutuloy natin mga papsi, ano? May, may mga masaklap pa kasi dyan eh, no? Hindi lang kasi dyan eh, hindi lang uh, uh, ang problema ay sa baba, kundi pati sa taas ay uh, uh, problema na rin. So, itutuloy natin, ano? Ang ginawa ng isang grupo na to, mga papsi, ay yun na nga, gusto nilang magwelga. Uh, para tutulan yung uh, uh, revocation na to na sabihin na natin isinampa sa kanila. Kaya lang hindi sila makapagwelga mga papsi dahil uh, protektado tayo ng batas, ano? Protektado ng batas na no permit, no welga. So pag-uhuli sila ng mga pulis mga papsi. So isa na naman butas o butas na naman, di ba? Paano kung mismo, kung mismo yung uh, nag-issue ng permit ang kalaban, eh natural, hindi mag-issue ng permit yan. So butas na naman, di ba? O sabihin, sabihin nila may batas na kahit walang permit ay pwedeng uh, magwelga. Basta nag-request ka ng permit, five to seven days after your request ay pwede nang magwelga. Eh paano kung hindi uh, pinausad ang request mo? Eh ika nga hindi nakarating sa kinaukulan. Uh, tinapon lang sa basurahan, ika nga. At sabihin lang, uh, hindi nakarating sa akin. Ano, pupunta ka sa pulis para doon magpaalam? Paano kung uh, ang pulis ay kakampi rin nung nakaupo? Siyempre, tigpas na, di ba? Wala nang katarungan sa lipunan. Tapos sabihin nito, protect the law. Nasaan ang demokrasyang uh, uh, pinoprotektahan? Nasabi ni Tatay Digong, protect the law. Ito mga papsi, tuloy natin. Pangalawang masaklap. Uh, para lutong-luto. Uh, sabi ko nga, gusto natin patunayan na warak na warak na ang batas ang, uh, at uh, uh, mga sistemang umiiral sa ngayon. Para mapatunayan natin na wala ng demokrasya. Demokrasya na mahal na mahal natin, na dapat pang protektahan. Sira na mga papsi. Ituloy natin mga papsi, itong grupo na ito ay tumakbo sa Senado. Ayan. Sabihin na natin humingi ng tulong sa Senado mga papsi. Sa pag-aakalang uh, matulungan sila sa kanilang hinaing. Halos lahat ng senador ay uh, pinadalhan nga ng sulat kasi nga ganun ang sistema sa Senado mga papsi. Hindi sila marich.
Ah, gwardyado sila, ika nga eh. Kailangan mong sumulat unless kung uh, may kakilala ka na kaibigan nila at kagalang-galang na tao na magdadala, makakapag, makapagdala sa'yo sa kanila. Nako mga papsi, ito na ang masaklap. Halos lahat walang ginawa mga papsi. Halos lahat nagsabi, usapin sa mayor yan, wala kami magagawa dyan. Sandamakmak na kapulpulan mga papsi, di ba? Senador kayo, wala kayong magagawa. O baka takot kayo na kalabanin ng isang politiko dahil nga baka hindi kayo dadalhin sa susunod na eleksyon. Dahil alam niyo sa sarili niyo na ang isang politiko ay kayang sakalin ang uh, mamamayan at utusan na huwag kayo iboto. At alam niyo na dahil sa mga batas na umiiral o mga sistemang umiiral, kaya nagagawa ng isang politiko na pasunurin sa gusto niya ang mga tao. Ito na, itutuloy na natin mga papsi. May isang senador ang humarap sa kanila. Akala nila noong una ay maaasahan dahil nga Vatican kung tawagin. Laging laman ng dyaryo at telebisyon. Isa pa, abogado siyempre. Huwag na natin sabihin ang pangalan mga, uh, mga papsi kasi uh, wala tayong intensyon na wasakin ang pangalan ng sino man. Dahil uh, lahat sila ay masisira kung ganun, di ba? Kung gusto nyo, ibulong natin, pwede yan, di ba? So, ito na nga mga papsi. Napaka-gentleman at uh, may kasama pang dalawang uh, alalay na abogado. Abogado na, may alalay pa. Noon ko nalaman na ito palang mga senador na ito, bago nila papakinggan ang hinaing ng isang tao, ay binabalangkas muna ng kanyang mga batikang kuno ng mga abogado na alalay niyan. Eh, paano kung ang, ang uh, paano kung binasura ng uh, abogado ang hinaing na sabihin na nating sulat ng uh, isang naaabi. Dahil nga kakilala niya yung mismong mga tao na involved. So wala na, di ba? So sandamakmak na katangahan para pala tayong bumuto ng hangin mga papsi. E tuloy natin mga papsi. Akala nung isang uh, grupo na ito ay may mapapala nga sila dito sa isang senador na humarap sa kanila o kumausap sa kanila. Nakakatawa mga papsi dahil sa awa ng Diyos mga papsi, ang tugon ng senador na ito, wala akong magagawa dyan. O maski ang presidente, nako sinali pa ang presidente, walang magagawa dyan. Usapin sa lokal yan. Mayroon silang sistema uh, sinusunod. Mayroon silang batas at sistema ang sinusunod. Usapin sa lokal yan. Kung sa national yan, madali lang. Kita? Batas at sistema ang problema. Diba? Nakakatawa kasi senador. Idol pa naman kita. Doon ko lang, doon ko nalaman na Ah, mm, wag na nating sabihin, wag na nating sabihin. Wag na. Dahil uh, uh, sabihin na natin maaring takot ka na hindi ka nila ipapabuto o dadalhin sa susunod na eleksyon. Ang point ko doon, totoo naman si Senador. Pwede siyang ilaglag sa susunod na eleksyon. At bakit nga? Pwedeng mangyari yon dahil yon sa mga batas at sistemang umiiral sa ngayon. Kung hindi dahil sa batas at sistemang umiiral sa ngayon na may butas, hindi dapat natakot si Senador at sanay na ipagtanggol at naisalba niya ang kawawang grupo na yaon na pinagsamantalahan ng nakaupong politiko. O kahit hindi para doon sa mga grupo na yon, kundi para na lang sa maari pang mabibiktima o magagamit ng iba pang mga politiko. Dahil nga hindi totoong wala siyang magagawa. Dahil nga ang uh, may sakop o hawak sa mga asosasyon ay ang Security Exchange Commission na kung saan may malaki magagawa si Senador sa ahensya na yan. Ang problema kasi, itong Security Exchange Commission na ito, pagkatapos mong magparehistro ng iyong asosasyon ay wala na. Wala na silang pakialam. Basta ba naman magbayad ka at isumite mo ang dapat mong bayaran at isumite ay ayos na. Tapos pag nagparehistro ka, basta ba naman walang uh, uh, kapangalan o hindi magkapangalan ay ayos na. Ni wala silang pakialam kung ano ba itong association na ito, bakit ba ito ipapatayo, ito ba ay maaring pampagulo lamang o ano. Lalo na sa usaping toda, mga papsi. Dahil nga may ruta yan. Ika nga ay may linya, may operasyon, may operation, ika nga. Paano kung ang isang grupo o sabihin na natin na isang politiko na gustong wasakin o gustong wasakin o pag-interesan ng isang linya o ruta ng, is- ruta ng isang asosasyon? Eh ganun-ganun na lang ba kadali nilang makuha ang gusto nila? Kita? So bakit nangyayari yan, mga papsi? Dahil yan sa batas at sistemang umiiral na kailangan daw protektahan, sabi ni tatay. Diba? Protect the law. Diba nakakatawa? Balikan natin si Senador, mga papsi. Ang totoo niyan, Senador, sana makarating sa iyo ito. Hindi totoong wala kang magagawa. Dahil kung uh, nagkapalit tayo, abogado ka at basura lang sila, no? Basura lang sila sa lansangan, kung tawagin. Pero kung nagkapalit kayo o nagkapalit tayo, kahit hindi ako tatayo sa dan sa upuan, mong uh, umiikot mong upuan, ika nga, ay mak- may magagawa ako. Hindi ko kailangan na uh, sandamakmak na abogadong nakapaligid, pero naiintindihan kita, Senador. Dahil, ang, uh, dahil nga naman sa batas, sa sistemang umiiral, kaya natatakot kayong gumawa ng tama. Kaya itong batas at mga sistemang umiiral, mga papsi, ay huwag na nating uh, panghinayangan. Dahil ang uh, magiging kawawa ay ang kinabukasan ng mga anak natin at uh, ng ating bayan. Alalahanin niyo, mga papsi, ang ating mga ninuno ay nagbuwis ng buhay Nagbuwis ng buhay para lamang mabawi sa mga dayuhan ang ating bayan, para sa kinabukasan ng mga susa, kinabukasan ng mga susunod na henerasyon, para makalaya tayo sa pang-aalipin. Ang problema, inalipin naman tayo ng mga maling sistema. Kayo, may nakita na ba kayo na umasinso na Pilipino na lumaban ng patas? Diba? Ah, sabi nga nila eh, kung lalaban ka ng patas, dadaan ka muna sa butas ng karayom bago ka aasinso. Ako nga, wala akong nakita na umasinso na hindi, na, na lumaban ng patas. Wala akong nakita, mga papsi. Halos lahat dumaan sa hindi patas na paraan bago umasinso. <coughs> Ika nga, pinagsamantalahan tayo ng mga ganid sa kapangyarihan. Nilagyan nila ng butas ang batas. Ginawa nilang uh, liko-liko ang mga sistema para protektahan nila ang kanilang uh, sariling interes. Pero magmatsyag kayo, mga papsi, dahil uh, isa lang dapat ang pagkakamali. Pag naging dalawa ang pagkakamali, ay kasalanan na yan. Ang ibig kong sabihin, huwag tayo papayag na babaguhin ang pag- pagkakamali ng isa pang pagkakamali. Sa madaling salita, mga papsi, hindi tayo dap, hindi uh, huwag tayo papayag na baguhin ng uh, o palitan ng demokrasya na hindi himay-himayin. Ika nga. Huwag tayo papayag na baguhin ang pagkakamali ng isa pang pagkakamali. Dapat sarado lahat ang butas. Walang singaw. Dapat mula sa ilalim hanggang sa ibabaw, mga papsi, ay dapat walang kahinaan. Realistic lahat baga. So, ayun na lang. Salamat sa inyong uh, pakikinig at panunood sa ating uh, munting, uh, munting uh, pakikialam at pakikisabay sa mga mainit na isyu sa ating lipunan. At uh, yun na, mga papsi, para sabihin ko sa inyo, mayroon nga tayo naaamoy, uh, naaamoy ng mga uh, mas matinding mangyayari, no? Pero kailangan mangyari. So maraming maraming salamat sa inyong lahat.